I-describe muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng person mo. So, sa side mo muna, ayusin ko lang sandali para presentable. Saka, gagawin ko kasing thumbnail to. <laughs> Wait lang sandali, OMG. So, kung nainip na kayo, <laughs> fast forward nyo na lang. Meron naman dyan sa YouTube na setting na fast forward. Ayan. <laughs> OMG. Hindi nagpapantay. Ayan, pwede na yan. So, dito sa side mo, current situation. Well, may anak ka na siguro. Kasal siguro kayo. Kasi may Queen of Hearts tayo dito. So, pwedeng ikaw yung wife. Sa kwento na to, o kung lalaki ka, tatama lang sa'yo ang reading na to kung ini-embody mo yung feminine energy. So, alam mo sa sarili mo, under ka. Under the saya ng partner mo. Tiga, saing. Ganyan. O pwedeng siya yung may work at ikaw ay wala. Pwedeng ganun. So, kunin nyo lang yung info na sa tingin nyo ay para sa inyo.
Ano to? Current situation sa side mo? Eh, kung si, babae siguro. Sasabihin ko sana kung sino yung may work. Pero more likely, babae siguro. May gender tayo dito, di ba? Na sinabi ko kanina, babae. O feminine energy. Parang nachichismis siya sa workplace. O pwede rin namang bago lang siya sa workplace, kaya nachichismis. So, kunin nyo lang yung info nasa tingin nyo ay para sa inyo. Pero again, parang may chismis na nangyayari dito, whether alam niya to o hindi. At ang chismis ay nagmula sa ka-workmate. Aha. Ngayon, dito, sa person mo, anong current situation niya ngayon? Well, may attendan yata siyang celebration. Current situation, ewan ko, parang may attendan siyang celebration, parang in-invite siya somewhere, o occasion, o ewan ko, parang gathering, reunion, Christmas party, birthday yan, ewan ko, parang ganun. <clears throat> Eh, bakit may ano tayo? May king na tayo ngayon, King of Hearts. Mag-partner kayo, kasal kayo. Kasi, hindi ko agad nakita to eh. Ito lang tinitingnan ko. Kasal siguro kayo, may mag-partner dito. Eh, pero bakit ganito? <laughs> Bakit may Ace of Hearts tayo? Pag sinabi mo Ace of Hearts, eh, may kinalaman siya sa beginning, yung ace o potential. Ngayon, pag sinama mo yung cups, ay cups, yung hearts, hearts to, hindi to tarot. <laughs> Siyempre yung hearts ay may kinalaman sa romance, love, feelings. So, sa madaling salita, romance o attraction. New romance o new feelings, new love, new attraction. OMG. Bakit ganyan? Pero katabi niya tong King of Hearts.
So, lalaki. Lalaki. Partner mo, lalaki. O, kung lalaki ka, in-embody niya yung masculine energy. Ngayon, kung LGBTQ, ikaw na lumugar kung anong energy mo dyan sa dalawang yan. Pero nagbigay naman ako ng idea, di ba? Kung sino yung masculine, feminine. Ikaw yon yung feminine dito. Eh, pero wait lang. Oh, feminine ka siguro. Kasi may heart dun eh. Queen of Hearts. Ito, king. So, tatama lang sa'yo to kung LGBTQ ka. Kung ikaw yung feminine, okay? Energy. So, yung masculine energy natin dito, mukhang ano, may ka-fling siya. O may crush siya. OMG. In-invite siya siguro nung crush niya. My goodness. O baka nakatanggap siya ng gift o something sa crush niya. Either siya yung nagbigay o siya yung nakatanggap ng parang invitation o gift. Eh, ganun eh. Ako, mukhang may ano, kalandian. Yung person mo, whether alam mo to o hindi, pero yung tinopic natin dito, eh, parang may crush siya. Either na-fall siya doon, alam mo yun, yung na-develop, o may tawag dito eh. First sight, love at first sight. Pwede rin gano'n. Love at first sight o na-develop yung feelings niya sa friend niya. Ganyan. Dito. Anyways, since kulang na ako sa time, 8 minutes na to. Future. Anong future ng connection na to na parang may na-fall? Okay, either siya yung na-fall, yung person mo, o may nagka-crush sa kanya. So, tingnan natin kung magbo-bloom ba yung romance na yan, fling, o flirtationship. Tingnan natin kung anong mangyayari. Near future. So, pag sinabi mong near future, ngayon hanggang 3 months. Mula 3 months from now. Ayan. Ano mangyayari?
Yung Ace of Hearts, naging diamond na to. Ace of Diamonds. At naging King of Spades. Ano mangyayari? Well, good news to. Okay, wag maging sad. Yung flirtationship nila o fling, hindi magpo-progress. Okay? Kasi may aalis. So, siguro may magre-resign o malilipat ng department o ewan ko. May parang pagbabago na maaring mangyari. O sabihin natin feelings, yung change na sinasabi ko. Kasi, ang dating, yung person mo, yung lalayo, siya yung kusang lalayo o makikipag-break o ewan ko. Si-separate niya yung sarili niya dito sa other person. So, good news, di ba? Kasi magiging loyal siya. I-value niya yung marriage niyo o relationship. Siya na yung magkukusa, na lalayo o makikipag-break. Ganyan. Ngayon, dahil mahaba pa yung oras, clue. Magbibigay ako ng 8 clue. Pero wag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. So, ang clue natin pwedeng tumama sa iyo, sa person mo o sa other person. Ayan o, mas bata sa iyo. Pwedeng yung person mo to o yung other person. Hindi mo pa nakikilala. So, wala kang idea siguro kung sino to. Yung iba sa inyo, walang idea kung sino tong ka-fling o ka-flirt nitong person nila. O, ano to? Ay, mahal ka, oh. Kaya nga, ano eh, tingin ko, yung person mo, yung kusang lalayo, kasi mahal ka nga. So, sa inyong dalawa, ibabalance niya yung pros and cons, ikaw yung pipiliin niya. Dahil mahal ka niya. Mas mahal ka niya kaysa dun sa other person, kasi bago-bago lang naman yun. Who knows kung anong pwede maging status, di ba? At least sa'yo, alam na niya na stable. Yung connection niyo, matagal na kayo. Kaysa dito sa bago lang. Let accuse sa whole name o nickname. Boyish kumilos. Hindi singkit ang mata.
Dragon number 5. Pwede ding ano yan, 5th of the month. 5. Leo, May. So again, Year of the Dragon. 1960, 1928, 1940, 1952, 1964, 1976, 1988, 2000. So ang last, kababata. Aha. So yung iba sa inyo, ang other person ay kababata. Aha. So again, kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo para sa inyo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye. For now.